Lahat mga bossing. Meron tayong makina ngayon mga boss, at ang issue nito mga boss ay sobrang init yung engine niya. At saka maayos naman yung andar niya ng mga boss, at saka hindi naman siya nag-overheat. Kaso nga lang nagrereklamo yung may-ari kasi mainit yung makina, sobrang init, at saka hindi mo masakyan sa harap. Kaya nagpasya kami na mga boss, tatanggalin yung makina para matingnan sa loob kung ano ang magiging problema mga boss. Ito mga boss ay nakatiming na to. At kung makikita nyo mga boss ay yan, nakatiming na yan. Yung sa ilalim nakatiming na rin. Bago natin tanggalin mga boss ay timing muna natin para mayroon tayong guide or nga. Ngayon tanggalin natin mga boss, ay i-dismantle natin itong makina to ng F6A engine. Tanggalin muna natin itong timing na bolt. Ito. Gamit lang tayo ng impact wrench. Ito mga boss. Yan, tanggalin natin number 12, tapos tanggalin natin itong tensioner. Mga boss.
Bago mo sa'yo na lagi birhen.
May problema yung pump ng boss, oh. Tingnan nyo.
Ilagay na ito, pwede na may
Oh.
Yun, itong ano.
Cam.
Ito mga boss, oh, sobrang gasgas na. Itong lalim. Ito nyo mga boss. Lalim na yung camshaft. Ito na yun mga boss ay sa una. Naiwan sa loob. Ay, dikit ni ba oh.
Maniwaso.
Yung dito, naiwan yung washer. Yung iba, kuha naman ito. Kaso yung iba, ayaw talaga. Sumikit dito sa loob. Kaya tanggalin natin yung head. Tingnan natin mga boss.
Naglaba.
Parang hindi ko alam dito mga boss kung anong nilagay dito sa gitna. Tanggalin natin. Yun. Yan.
Kaya siguro mga boss na ang lakas sa spark plug dito mga ganito. Mukhang bago lang to binuksan mga bossing oh.
Diyan. May clearance.
Ang number 2 yung may tama mga boss. Ang number 1 wala naman siya. Tingnan natin yung number 2. Yan mga boss, dinig nyo. Lakas yung tama oh. Kaya buksan natin yung ilalim. Tanggal na namin yung ilalim mga boss. At ngayon, tingnan ko yung sukat ng bearing niya kung pasok ba siya sa standard. Kasi ang hina niya mag-akyat ang oil. Kaya subukan namin isukat yung crankshaft bearing kung maayos pa ba yung kanyang clearance. Gamit lang tayo mga boss ng plastic gauge. Kasi importante ito mga boss kasi ito yung nagbibigay ng pressure papunta doon sa ibabaw para makaakyat yung yung langis. Ganyan lang mga boss pagsukat ng plastic gauge ang tawag dito mga bossing. Kaya Kuha na natin siya ng clearance kung maganda ba yung clearance niya. Pero kukuha sa sliding knob. Torque na natin mga boss. Diretso na tayo sa 75 foot-pounds. Yan. Yan. Pwede natin tanggalin mga boss. Yan mga boss. Kung mapapansin niyo mga boss, ay halos hindi siya hindi siya napiga. Kaya ito yung dahilan mga boss, nakita ko na. Ito yung dahilan na mahina ang pressure ng kanyang langis. Tingnan niyo mga mabuti mga bossing. Oh. Yan. Ang layo niya. Ang layo na sa standard mga boss. Dapat kahit ano man lang, 0.38 or ang pinakamaganda mga boss yung 0.25 yung langis. Yan mga boss, ang layo. Yan.
Kailangan natin itong mga boss na magawa ng paraan or ibalik sa tamang standard mga boss, tamang sukat ng pag ano ng bearing, bigay ng clearance ng bearing. Kaya mga boss, wala ang layo niya, wala siyang ano, nasa 76 siya, bagsak. Kahit sa 51 siya mga boss, bagsak pa rin yan eh. O sa 38 siya pwede. At ito ang naging problema ng makina na hindi siya nagbibigay ng magandang pressure sa makina. At hanggang sa susunod nating video mga boss, at patuloy pa rin tayong magbibigay ng kaalaman patungkol sa problema ng iyong mga sasakyan mga boss. At hanggang dito lang muna yung video natin mga boss, at nakita natin yung problema. At saka yung head kailangan natin i-reface. At saka okay naman yung pump. At saka yung pangatlo ay yung water pump mga boss, may problema. At hanggang sa sunod nating pagkikita mga boss, at thank you sa iyong panonood at don't be a parts changer.